Kung naghanap ka ng mga mura at abot kaya na bulsa ng mga brand new Android phone, this is it mga kaibigan. Meron pala sa Taytay Rizal. Kung malapit ka lang, pwede mong puntahan ang bodega ni Ninong. Dito mo lang ito matatagpuan sa Block 1, Stall number 32, Bagong Palengke, Taytay Rizal. Ituturo ko nga pala sa iyo sa video na ito ang pinaka-exact location kaya manood ka mabuti. Sa mga gusto magpa-flex ng kanilang shop o warehouse ay i-message nyo lamang ako sa aking Facebook page at TikTok o hindi kaya pwede kayo mag-email. Sa mga bago lang dyan, pakihit naman ang subscribe button at follow button. Kaya tara, let's go!
Ngayong araw ay pupuntahan natin ang isa sa mga nagbebenta rito sa Taytay Rizal ng mura na mga Android phone at take note, mga brand new pa yun mga kaibigan. So ngayon, dumayo tayo dito sa may Taytay New Public Market, which is makikita mo to mga kaibigan. Ayun yung Uncle John mga kaibigan. So dyan yung Uncle John. Dito ka lang bababa sa side na to, nandun din yung McDo. Tapos eto makikita mo yung Manila is Arcade 1 mga kaibigan. Ayun yung pinakatapat. At dito naman sa bandang itaas, ayan na mismo yung bodega ni Ninong mga kaibigan. Ganyan lang siya kadali. So tara, puntahan natin mga kaibigan. So pag bumaba ka naman dito, makikita mo, meron ditong bodega ni Ninong. Nakalagay dyan, inside Block 1, Stall 36. Tapos may hagdan agad dito. I-step ka lang dito sa hagdan mga kaibigan. Tapos liliko ka lang dito. Tapos dire-diretso ka lang ng lakad. Pagkatapos pag nakita mo na tong GCash na sign na to, sa pinakatapat lang niya yon, bubungad na kagad sa'yo etong bodega ni Ninong mga kaibigan, which is eto na yon. As you can see, sobrang laki mga kaibigan. Dalawa na ngayon yung mga available niya na. Ngayon check natin, i-update ko kayo kung ano yung mga available ngayon, ano yung mga cellphone ngayon na pwede nyo mabili rito sa napakamurang halaga. Kaya tara. Ngayon mga kaibigan, ito yung mga presyo dito sa bodega ni Ninong mga kaibigan. As you can see, nagbaba sila ng presyo mga kaibigan compared dun sa pagpunta natin last time. Ito na yung mga updated price list nila. Ngayon ipapakita ko sa inyo isa-isa. So ito mga kaibigan, 700 pesos lang to mga kaibigan. This is Nokia, original po ito. Ito ay 105 4G mga kaibigan. 700 pesos lang to mga kaibigan. Ito naman yung ating Oppo A18 for only 4,499. Meron din tayo rito mga kaibigan na Galaxy, no? Ito yung Galaxy A05. So ito mga kaibigan, Galaxy A05, 3799 lang to mga kaibigan. Napakalupit, naka-sale din yan ngayon. Ito mga kaibigan, 1.5. Grabe, ang mura, 1.5 mga kaibigan, no? Ito naman kung naghahanap kayo mga kaibigan ng mga Infinix, ito 7,199 Hot 40 Pro. Ito naman mga kaibigan, kung naghahanap kayo, merong 6,499 Hot 30 na to mga kaibigan, Infinix pa rin yan. Tapos eto mga kaibigan, another Infinix phone. So eto naman mga kaibigan ay 10,500 pesos lang. Grabe, Note 40 Pro na to mga kaibigan ha. At kung naghahanap pa kayo ng mas mababang version, meron silang Hot 40i dito mga kaibigan, no? 4,499. Grabe, nakasale pala mga kaibigan. Hindi na siya 4,599. Kung hindi, 4,499. Grabe yung sale nito mga kaibigan. Eto mga kaibigan, nakasale din to ngayon for only 5,799. Napakamura nito mga kaibigan, no? Itel RS4. At eto mga kaibigan, meron din tayo dito. 9.5 lang mga kaibigan. Note 40 naman to mga kaibigan. As you can see, napakaganda mga kaibigan, no? At syempre may lower version din tayo. 3.8 mga kaibigan para sa ating Oppo A17K mga kaibigan. Grabe. The same time, meron din tayong Vivo. 1.5 lang mga kaibigan. Y55. 1.5. Grabe. Napakamura niyan. 3K mga kaibigan para dito sa ating Vivo Y19. Grabe, ang mura. At eto, meron pa tayo rito. Vivo rin, 3.5 lang. V15 naman to mga kaibigan. As you can see, sobrang mura talaga ng mga Android phone natin dito. At eto, 3.3 mga kaibigan para sa ating Y20SG. Vivo rin yan mga kaibigan. Dito sa ating Pova 6 mga kaibigan, Pova 6 Neo, 7.1. Grabe. Napakamura mga kaibigan, as you can see, oh. Ito yung old price. Ngayon, 7.1 na lang. Grabe. Ito naman mga kaibigan, yung ating 030. Mga kaibigan, 9,199 from 9,999. Grabe yung murang binaba mga kaibigan, no? Tapos meron din tayo rito mga kaibigan na Hot 20S. 5799 naman to mga kaibigan. Napakamura. Oh, grabe, ang sulit oh. Ganda oh. At the same time, may 6K tayo dito mga kaibigan. Ito naman yung Hot 30. Bili mo 6K mga kaibigan, oh. Diba? Napakasulit niyan. Ito mga kaibigan, yung ating C65 na Realme for only 8,699. Napakasulit oh. Meron din tayo rito Poco C65. 4.5 lang to mga kaibigan. Grabe. Sobrang sulit. Lahat to brand new mga kaibigan ha. Ito 4.5 lang din mga kaibigan. Ito yung Itel S23 4G. Mabibili mo lang to ng 4.5. Napakamura mga kaibigan. Brand new sealed talaga oh. 4K mga kaibigan para sa ating Tecno Spark Go 2024. Napakamura buddy. 2K naman mga kaibigan para sa ating, grabe 2K lang to, para sa ating Vivo Y81. Sheesh! 2K.
2,300 naman para sa ating Vivo Y85. Grabe, may fingerprint scanner pa yan mga kaibigan, no? Sobrang sulit niyan. 2,300 lang, oh. So dito mga kaibigan sa ating Tecno 20 Spark C, 5K na lang mga kaibigan. Sobrang sulit, buddy, oh. Bagong-bago talaga, oh. Hindi talaga ito buksan mga kaibigan. Sobrang brand new, legit na legit, oh. Eto mga kaibigan, 3,2 ang ating Redmi A3 mga kaibigan. Ay no, baka Redmi yan mga kaibigan, no. At yun mga kaibigan, dadako naman tayo sa mga tablet. So meron tayo ditong tablet mula sa Itel. Ito yung Vista Tab 30 for only 5,399. Sheesh! Napakamura niyan, buddy, oh. Meron din tayo rito mga best friend. Grabe, kung naghahanap kayo ng Galaxy Tab mga best friend, meron tayo rito Galaxy Tab A9 for only 6,299 mga best friend. Napakamura niya, no? The same time, kung meron kayong mga kids, meron tayo ritong Kumi. <laughs> Meron tayo ritong Kumi mga kaibigan for only 1,800. 1,800 para sa mga kids mga kaibigan, no? 1,800, ito yung mga specs nyo. Sobrang solid body, di ba? Meron din tayo rito another variant. 1,800 pa rin mga kaibigan. So napakadaming design ng Kumi. Pwede kayong pumili mga kaibigan, no? 1,800 din mga kaibigan. Ito naman yung MXS Y003. Grabe, napaka-solid mga kaibigan, no? 1,800. At ito pa ako, naghahanap naman kayo ng mini na Spark mga kaibigan. MXS pa rin, 1.8 lang din to mga kaibigan. Sobrang solid, oh. Tapos meron din tayo rito mga kaibigan, syempre pang kids na MXS. Ito naman yung C15, 1.8 pa rin mga kaibigan. Grabe, ang dami, puro 1.8 lang. Kung iisipin mo mga kaibigan, pwede mo siyang ipangregalo sa mga inaanak mo, ikaw na bahala, no? Meron din tayong C18, 1.8 lang din to mga kaibigan. From MXS din mga kaibigan, grabe. Eto mga kaibigan, 2.5 MXS Spark Pro mga kaibigan. Ayun, oh. Bagong-bago talaga to mga best friend. Sobrang solid, di ba? Meron din tayo dito mga best friend, no? Kumi Kitty, 1.8 mga kaibigan para sa mga bata nyong inaanak mga kaibigan. Pwede pwede na to. At ito mga kaibigan, bago. 2.5 lang. Ito yung HF20 Smart mula sa MXS mga kaibigan. Grabe, laki, oh. Ito rin mga kaibigan, another one. So ito 5G naman to mga kaibigan. 2.5 lang mga kaibigan, grabe. Ito yung Spark Top natin mga kaibigan. Napakaganda, oh. So napakadami nilang available dito mga kaibigan. Pwede kayo mamili. Lahat ng binanggit ko nandito mga kaibigan, no? So ikaw na bahala mga kaibigan kung anong trip mo. Pero ito yung mga available nila dito as of today mga kaibigan. At ipapakita ko pa sa inyo yung iba. So dito mga kaibigan, kung naghahanap din kayo ng mga murang cellphone na may mga bundle-bundle na. So available din yan dito sa bodega ni Ninong mga kaibigan. As you can see, Napakadaming variant. May mga presyo naman na nakalagay kung magkano siya. So kayo na ang bahalang pumili mga kaibigan. So ang mangyayari dito, para siyang buy one take one na may freebie na kasama. As you can see, napakadami mga kaibigan na pwede nyo pagpilian. So kayo na ang bahalang dumiskarte kung ano yung trip nyo na magkakabundle na cellphone. For example, katulad na ito, meron silang 7,299. Meron na siyang Smart 8 na may kasama ng Samsung A11. Tapos may previous pa na microphone stand or cellphone stand at saka mini USB fan, di ba? So napakadami niyan mga kaibigan, di kayo mauubusan dito sa bodega ni Ninong dahil talagang limpak-limpak ang mga bundle at talagang hindi ka rin lugi dahil sobrang sulit. Kahit ipagpa-plus mo pa yan mga kaibigan each, panalong-panalo pa rin yung mga presyo niyan. Mga anak kayo mga kaibigan, saktong-sakto yung bundle ngayon ni Ninong para sa inyong mga anak. So pag bumili kayo ng tablet mga kaibigan, ang pinakamalupit niyan, may mga kasama na siya, katulad na ito, baunan, tapos tubigan, di ba? So saktong-sakto sa mga kids nyo. At napakadami pa yan mga kaibigan na mabibili nyo rito sa napakamurang halaga mga kaibigan. Bundle-bundle na yan mga kaibigan. No? Madam, magkano nga po dito madam sa ano nyo? Dito sa mga 2.5. May kasama na siya na mga ganito. So lahat to mga kaibigan, previous na ma'am, no?
10 inches. Opo, ito yung 1.8.
Lahat ba yan? 2.5 yan lahat ma'am?
Oh, ito yung mga 1.8, yung mga maliliit na tablet, mga mini.
Mga mini. Pero yung ito malalaki ma'am,
10, yan yung ano, 2.5.
2.5. Tapos ito, 1.8. So ito mga kaibigan, ito yung mga 2.5 na mga malalaking tablet as you can see mga kaibigan. Lahat to 2.5 lang mga kaibigan. Ayun, no? Di ba may mga bundle na? So kung yung anak nyo is boy or girl, pwede na kayo mamili dito. So for only 2.5 may kasama ng school supplies. At ito yung mga mini naman nila. So ito yung 1.8 lang mga kaibigan. May kasama ng baunan at saka tumbler or tubigan mga kaibigan. Sobrang sulit, diba? Napakadami niya mga kaibigan. No? So ito mga kaibigan, meron din sila ditong TV which is ang 55 inches. So ito ay mabibili mo lamang ng 14,999. Ano nga ba yung mga kasama nito o yung mga previous nito? May kasama ng fan. Ito mga kaibigan, lahat to. Ito mga kaibigan, lahat to may fan. Meron kang LED wireless charging speaker. So ito yung speaker na may kasama ng LED tsaka charger. So ito naman yung kanilang bago rito mga kaibigan. So ito yung ano mga kaibigan, 3 layer steel pan mga kaibigan. Sobrang sulit niyan. Kasama rin may, so pag may pan ka na, may kasama ka na rin kitchen knife mga kaibigan na bundle. At bukod dyan, meron din kasama na grill mga kaibigan. Grabe, napakadaming bundle nito. Lahat to ay makukuha mo lamang for only 14,999. Di ka nalugi dyan mga kaibigan, kahit ipagtototal mo lahat yan, kukulangin pa yung budget mo dyan mga kaibigan. Dahil sobrang mura, sobrang sulit dito sa bodega ni Ninong mga kaibigan. Biruin mo, 14,999, lahat to may uuwi mo na mga kaibigan, di ba? Silang bundle dito mga kaibigan. Ito naman yung Kobe. So ito yung ano mga kaibigan, 9,499 as you can see. Kung iniisip mo kung ano yung mga kasama nito, ito mga kaibigan, meron kang LED wireless charging, At meron din kasamang bracket mga kaibigan. At the same time, syempre yung ating 3-layer na steel pan kasama, pati yung ating electric pan mga kaibigan. So ito ay remote control mga kaibigan, no? 16 inches. So grabe, for only 9,499. Lahat ng pinakita ko sa inyo ay makukuha nyo for free mga kaibigan, di ba? 13,499 mga kaibigan. Lahat ng ipapakita ko sa inyo ay freebie kasama na itong 45 inches na TV. So eto mga kaibigan, meron tayo ditong 3-layer steel pan. Kasama yon pag binili nyo itong 45 inches natin. Meron din tayo ritong kitchen knife mga kaibigan. Kasama rin yan pag binili itong 45 inches natin. Meron din tayo ritong 13 pieces na cookware set. Ayan, cookware set na yan mga kaibigan. Ito yung mga kasama. Pag binili mo yung ating 45 inches for only 13,499. At the same time, may electric pan din yan mga kaibigan na you can see. Ayan ang lahat na bundle pag binili mo itong 13,499. Lahat ng pinakita ko mula baba hanggang taas ay mapapasayo. Isang click lang ng mga kamay mo mga kaibigan. Napakadami yan mga kaibigan, no? Pag ano mo pa, lahat yan, nakaiwi mo na sa bahay mo, di ba? Sobrang sulit yan mga kaibigan, 13,000. Meron ko na yung smart TV. Tapos kumpleto na yung appliances mo sa bahay, konting-konti na lang idadagdag mo. 10,499 mga kaibigan. 45 inches. Tapos makukuha mo lahat to mga kaibigan, no? For only 10,499, magkakaroon ka na ng wall bracket. Magkakaroon ka na ng griller mga kaibigan. Kung mahilig kayong mag-iyaw-iyaw, saktong-sakto yan. Tapos meron din tayo ditong maliit na rice cooker mga kaibigan. Ayun, no? Napaka-cute niyan mga kaibigan. Saktong-sakto sa bahay nyo. Eto mga kaibigan, meron din tayong air cooler mga kaibigan na Sukinsi. Napakasulit, nakabox. At lahat yan brand new. Makukuha mo lamang for only 10,499. May 45 inches smart TV ka na. May ganyang gadgets ka pa mga kaibigan. Sobrang sulit talaga, di ba? Pinantay mo, kung napapanood mo to, bilhin mo na oh, 10,499 lang yan. So ngayon kasama natin si Madam Paila mga kaibigan para sagutin ang ilan sa mga katanungan ng ating mga viewers regarding dito sa Bodega ni Ninong mga kaibigan. So inuulit ko, kung sakali may mag-message sa inyo na Bodega ni Ninong ang nakapangalan, peke po yun mga kaibigan. Ilalagay ko sa comment section at dyan sa ating screen yung pinaka-legit na Facebook page ng Bodega ni Ninong. At may TikTok ba si Bodega ni Ninong, ma'am?
Wala pa po, wala.
Oh, wala pa mga kaibigan. So kung sakali man na magkakaroon ng TikTok din na nagme-message sa inyo na Bodega ni Ninong, peke po yun. At ang Facebook page natin, ma'am, ilan na po ang followers as of now?
Ang followers po natin ngayon is nasa 44,000. Ang likes po naman niya ay 28K.
Oh, napakadami mga kaibigan, di ba? So tataas pa yon in the future, pero ayun muna as of now nung in-upload ko to. At bukod dun ma'am, kung sakaling bibili sila dito, ano ba yung mga mode of payment na available?
So, ang mode of payment po natin, cash, GCash, at saka bank transfer po.
So ayun yung mga mode of payment dito sa Bodega ni Ninong. At kung sakaling magpapadeliver man kayo, ma'am, ano ba yung kailangan nilang gawin kung magpapadeliver sila?
So, kung magpapadeliver po, kung kaya po ng Lalamove po, pwede naman po. Kaso, kung sa mga malalayong lugar po, hindi pa po namin kayang ship pa po. Kasi wala pa po tayong online transaction po.
So ay mga kaibigan, narinig nyo? Kung sakaling malalayo kayo, pwede naman kayong dumaan sa akin, tapos ako na lang magbibili sa kanila. Tapos kung sakali namang malalapit lang kayo, pwede kayo magpalalamove mga kaibigan para at least, pwede naman COD sa Lalamove ma'am, no?
Opo, pwede po.
So ayan mga kaibigan, pwede. So kung sakaling gusto nyong ipalalamove or tinatamad kayong pumunta, malalayuan pa kayo, pwede nyo na siyang ilalamove basta abot ng Lalamove. Tapos sila madam na po ang bahala doon. Pero mas maganda, mag-message na kayo sa page nila para aware sila na may darating na mga Lalamove. May nakatransaction na kayo sa page nila, which is yung legit na link ay ilalagay ko dyan sa ibaba. So ngayon ma'am, anyayahin po natin sila dito sa ating bodega ni Ninong.
Hello po. Iniimbitahan ko po kayo pumunta po dito sa Bodega ni Ninong. Dito lang po yan matatagpuan po sa Bagong Palengke po ng Taytay Rizal, Block 1, Stall number 32.
At huwag kayong mag-alala mga kaibigan dahil every month babalik tayo rito dahil may mga pasabog ma'am, tama?
Opo, every month po.
So, may pasabog every month. Isipin mo, napakadami pasabog ma'am.
Marami, napakarami.
Napakarami mga kaibigan. At bukod dun sa pinakita ko sa inyo, actually naubos ma'am yung mga TV natin, no?
Ay, lagi po yung sold out. Every week po nagre-restock po kami tapos lagi pong nag-sold out. So, kahapon po napakarami po niyan talaga eh. Yan na lang po yung natitira.
So yung pinakita ko sa inyo mga kaibigan, ayun lang yung natitira. Pero huwag kayong malungkot kasi may mga darating ma'am, no?
Magre-restock pa po kami. Siguro mga bukas po, may darating po na napakarami. Abangan nyo na lang po sa page namin yun.
Yun. So pag-upload natin ito mga kaibigan, may mga parating pa na napakadami. So kung gusto niyo dumayo rito mga kaibigan, iniimbitahan ko na kayo pumunta. Huwag na kayo mag-aksaya ng panahon. Makikita nyo naman dito si Madam Paila. So ngayon, hanggang dito na lang muna mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa panonood. Na may natuwa kayo sa mga in-update ko dito ng mga available stocks. Kasi nagtatanong sila sa akin, ma'am, kung ano yung mga available. Baka pagpunta nila wala. Sayang yung punta nila. Pero huwag kayo mag-alala, every month i-update ko kayo kung sakaling ano yung mga update dito, ano yung mga meron, ano yung mga available. Kaya naman click the subscribe button, mag-follow na rin kayo sa Bodega ni Ninong. At ayun mga kaibigan, maraming maraming salamat sa panonood. To the radar, peace. See you on the next video. Let's go. <laughs>